Ginawa nila sa akin, pinag-deliver nila ako ng ataol sa B F. Kung isa sa pelikula ang buhay ng isang The Great F L M, ano ang pamagat at sinong artista ang gaganap sa inyo ni Casper? At least ako, kung sakaling sa pagtanda ko at ako'y mamatay, may legacy na akong pwedeng iwan.
Hi everyone! Dahil nabuko si Francis Leo Inidoro sa kanyang kasinungalingan, ay kumukuha siya ngayon ng simpatya sa mga netizen. Meron daw nagpadala ng ataol kay Francis Leo Inidoro at isinakay ito sa motor. Sa video na ito ay tingnan natin ang mga kasinungalingan ni Francis Leo Inidoro. Panoorin natin ang video na ito. Simulan natin ang video na ito kung saan ay may kunwaring nagko-comment kay Francis Leo Inidoro na may nagpa-deliver daw ng ataol sa kanya.
Sabi ni Doc Codisal, "Idol, de kalidad, grabe yung ginawa nila sa akin. Pinag-deliver nila ako ng ataol sa B F. Kinarga la motor, dinamay pa nila kami, mga maliliit na trabador. Grabe, Idol F L M." Talaga pala to. Partner, partner, may nagpa-deliver ng ataol daw. Doon. Ayun oh, nag-chat-chat yung ano, yung Grab driver oh. Eh, kaw- kawawa naman to eh.
Sobra naman ang tigas ng pagmumukha ni Francis Leo Inidoro dahil gusto niyang isa pelikula ang buhay niya ng isang gwapo at maskuladong artista.
Sabi ni kung isa sa pelikula ang buhay ng isang The Great F L M, ano ang pamagat at sinong artista ang gaganap sa inyo ni Casper? Eh, ang pamagat is ano? Pamagat. Ano? The Francis Leo Marcos Story. Kumbaga, ano? Eh, ano ba? Nag-iisip pa ako. Pero may gumanap na, si Rafael Rosell. Uh, uh, Rafael Rosell, si Rapa. Yan. Magka medyo may hawig kami niyan ni Rapa. Uh, at siya ang gumanap talaga yung unang dapat ipipelikula yung buhay ko eh. Yung The Philanthropist. Yan. Siyempre, start no, panahon ng pandemic. How I become famous in social media. Yan.
Dahil inaatake ngayon si Francis Leo Inidoro ay gagamitin na naman niya ang gasgas na tulong kuno kung saan ay magbibigay siya ng wheelchair upang magmukha siyang mabait.
Malaking humanitarian, as in uh, where all the crippled and uh, person with disabilities who could not afford to purchase their own wheelchair, wheelchair, sorry for the pronouncement, sorry for the pronouncement. Um, The Filipino Family Club International, the F L M Supporter Worldwide, and Semay de Esperanza Foundation uh, work hand in hand uh, just to provide you a free wheelchair. Yes. So, pa-register na ho kayo. At uh, yung
Upang kunwaring protektado naman itong si Francis Leo Inidoro, ay kunwaring may gunner din itong si Inidoro at marahil ay si Casper din iyon. All around Casper.
Yung mga gunner mo, nasa labas daw. Ah. Huwag ka man lumapit ha, fifty meters away ha. Ayoko na nai-intimidate yung mga tao. Alam ba nila yun? Okay, good. Gusto kong mabuhay ng normal, okay? Hindi ko kasalanan si Liga. Tumulong lang ako sa mga kababayan ko.
Shout out three point two K.
At dahil magpapasko na naman po, ay mukhang nagbabalak na naman itong si Francis Leo Inidoro na magbigay ng bigas kung saan ay nakikibidyo lang siya doon sa nagbababa ng bigas sa supplier.
Actually, dito, wala nang puwang dito ang basher. Oo, diretso delete na agad. Uh, sisimulan na ho uli natin bago magpasko yung series of humanitarian natin. Oo, tayo tutulong ulit. Kumbaga, ibalik natin yung dating sigla ng uh, F L M family.
Hindi naman daw babagsak itong si Francis Leo Inidoro, pero makikita sa kanyang mga mata na parang pabagsak na ang kanyang luha.
Alam mo, babagsak lang ang isang tao kapag ang sinabi mo katotohanan. Pero the moment na walang katotohanan, hindi mo kayang pabagsakin yung isang tao. Ano pa ba kailangan kong patunayan? Na itulong ko na sa kapwa ko Pilipino yung lahat ng pwede kong itulong. At patuloy akong tumulong. Di ba? Oo, naitulong ko na lahat ng gusto ko itulong sa Pilipino. Di ba? Sinagasaan ko na yung mas malalaking tao pa sa kanya. Biruin mo, eh, tinadtad ako ng kaso ng N B I. Di ba? Ngayon, nasa laya na ako. Nakalaya ako. Ano ibig sabihin nun? Inosente po ako. Noong palang twenty twenty, mas matindi yung bombardment. Hindi nga ako napabagsak. Nasa loob pa ako ng kulungan nun. Eh ano pa kaya itong mismong ako yung nagsasalita? Paano ako babagsak?
Grabe naman ang hangin ni Francis Leo Inidoro dahil hindi daw kayang makalimutan ang kanyang pangalan na F L M sa pandemic.
At least ako, kung sakaling sa pagtanda ko at ako'y mamatay, may legacy na akong pwedeng iwan.
Na masasabi ko hindi kayang burahin sa kasaysayan ng Pilipinas. Na kada tuwing sasabihin may pandemic, nandun yung pangalang F L M. Mayabang, pero matulungin. Hambog, pero may puso. Di ba? Hindi ako naging makasarili. Di ba? Ganun lang kasi kasimple yun.
Pang-international naman itong si Francis Leo Inidoro dahil mismo ang mga banyaga ay alam ang kanyang kalokohan.
May, may
He's a scammer. I know. I know he's a big scammer. <laughs> He's a really big scammer.
Oh, me?
<laughs> Yeah, your people say you are a scammer.
Yeah.
So what can I say? Of course, I have to say, yeah, I can't agree with you guys more.
Number one.
<laughs> He's a big scammer, huge. He's a really huge scammer.
I scam, I scam a lot of a lot a lot of women.
Ang tindi naman po ng lakas ng hangin ni Francis Leo Inidoro dahil mahigit one billion daw ang kanyang inubos noong panahon ng pandemic.
Alam nyo ba nung, nung pandemic, nung panahon ni President Duterte, ni F R R D, eh, ang hirap ng pera, no? Totoo. Biruin mo yung pinag-ipunan ko sa mahabang panahon, one billion four hundred plus million. Naibigay ko lahat sa mga Pilipino. As in, sinagad ko yung sarili ko. Nawala yung asawa ko, iniwan ako. Nabenta ko yung bahay kong isa. Nagbenta ako ng sports car. Yung cash ko na eight hundred million, yung pampagawa ng C E S A, Central East Asia Security Agency Academy. Wala ako pinagsisihan doon. Pero ito, grabe itong mga politiko na to, puta na, hindi na nga, nawawala na nga sa oras na sakuna, hayop pa kung mangurakot, di ba?
At yan po ang mga nakakatawang kasinungalingan ni Francis Leo Inidoro. Sa ating pong mga kababayan ay malapit na po ang Kapaskuhan. At may mga tao na katulad ni Francis Leo Inidoro na kunwari tutulong at mangangailangan ng pondo. Hindi naman po masamang tumulong sa tao. Yun ay kung ang pera na inyong ibinibigay ay hindi napupunta sa manluloko. Huwag po kayong maniniwala sa kanyang matatamis na salita dahil panigurado na ang pera nyo ay mawawala. At yun ang totoong balita. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.